Lahat na makikita ko hawakan niya, hindi niya alam na kukunin ko lahat yon para sa kanya. Touch me and I'll buy you challenge. Parang ganon. Na may napili na siya. Ina, ang daming kukunin ng hay. Pre, t-shirt lang yan. two thousand. Gagi ka.
Teka, maliit.
Gastos mo. Mo ka?
Eh, minsan lang to. Bakit ba?
Minsan lang, pero masasapo kita sa minsan mo.
Hayaan mo na. Deserve ko naman to.
Oh, deserve ten times a day. ten pala.
Isang item pa lang yun.
Magkano?
Six, eight.
Ako na magbabayad.
Ay, pare. Ay, seryoso ba? Thank you so much po. Thank you so much. Thank you.
What's up, my mga today and the with All Star Pro? But before anything else, intro, come to mama! Huh? Ah, so yun na nga, oh my God. <coughs> So yun na nga. Birthday ni Joanna last time, di ba? And gusto niya one week celebration, <laughs> one month. Ako di ako nagbigay ng regalo kasi syempre, okay kayo muna, ganyan, whatever. And then nakiisip ako ng way para bigyan siya ng regalo, siya na lang yung mamimili nang hindi niya alam. So, ang ginawa ko is, inaya ko siya, okay, girls, ano, girls day naman ngayon, parang ngayon kami lang dalawa kasi tagal na namin hindi nag, ano, nagbabanding, dalawa lang kami babae. And ang gagawin ko is lahat ng hahawakan niya, bibilin ko. Pero hindi niya alam. Kumbaga ba, lahat na makikita ko hahawakan niya, hindi, ko, hindi niya alam na kukunin ko lahat yon para sa kanya. Ang tagal ko to pinag-usipan. Kumbaga ba, uh, touch me and I'll buy you challenge. Parang ganon. So, ayan. <laughs> Diyos ko, sana wag ako magsisi sa ano na to, sa vlog na to. Wag sana siyang humawak ng ref. Wag siyang humawak ng washing machine, appliances, or mga sasakyan, whatever. Diyos ko, please. May pumitik lang sa utak ko na, okay, try nga natin yun. Baka sakaling mag-enjoy siya sa ganon kapag ano, pag nalaman niya lahat ng hinawakan niya, binili niya. Ah, oh my God. So, nandun siya, nagpapainit siya sa sasakyan. Whew! And then yun, pupunta na ako doon para start yung vlog. <sighs> So, let's go. So, eto na kami. <sighs> Ready na?
Yes. Yes, ready.
Dinner! Magdi-dinner kami sa S M Aura.
Mm-hmm.
Last! Ang ina, napagod ako. Intro pa lang yun.
Pagod.
Oh, iba-vlog ko yung intro natin. Ay, yung ano natin, yung date natin. Eh, date, yak! Oh, so, let's go na yung drive. Putang ina, pagod na ako talaga. Let's go!
Uy.
So, ayan, nandito naman sa S M Aura. Tatambay muna kami ng no, Starbucks.
Yes, I'm so excited. Ay, magkakape tayo.
Your box. Yes. Para maamoy mo din yung mga kalahi mong tinapay doon.
Oh, bakit? Amoy ako cinnamon.
Amoy kang putok.
Pare naman eh.
Eh, hayop ka. Ay! Dior! Back, so ayun na nga. So, nandito ako sa Starbucks. Ito nga, nagsi-C R pa. Ayaw pa ang mami tumatay siya ngayon. <laughs> So, ayun. Uh, naka-order na kami. And then, wala pa dito si Joanna. Waiting ako sa kanya. And then, yung kagaya na sinabi ko kanina, let the challenge begin. Kung anong hawakan niya, yun yung bibilin ko. Ang wini-wish ko na lang is wala siyang hawakan na something really, really, really expensive. So, yun. Let the challenge begin. Let's go!
Birthday girl. Ay, kalandi. Saya ka?
Mm-mm.
Mm, oo, sana all.
Hindi ka masaya?
<laughs> Hmm, hindi ko alam.
<laughs> Pare naman eh.
<laughs> Ay, kaarte mo naman, ha?
Hindi ka masaya. Hindi ka masaya?
Hindi, hindi ko sure talaga ngayon. Hindi ko sure, promise. Alam mo naman ako, laging ano, ganito yung mukha. Kaya na lang tayo, tara na. Yung cellphone ko, laki. Parang ubenta ng condo. Mga listahan ng pautang.
Parang madami.
Parang may tinataguan. Pare, pinapalikat ako.
Eh. Deserve.
Oh, mukha mo, may pulikat.
<laughs> Joke lang, joke lang. Ito naman eh.
Tanga. Aray, may gago, pinupulikat nga ako.
Joke lang naman eh.
Three hours kasi tayo sa Starbucks, tapos isang kape lang. Wala pong Zara?
Sarah? Ayun lang, doon ako nalungkot.
Ah,
<laughs> Kasi may favorite akong pabango doon eh.
bakit? Walang pakialam. Thank you po.
<laughs> Hindi ba?
Ang cute ni Kuya. <laughs> Gusto ko yun. Fetish ko yun.
<laughs>
Ay, gago ka. Yan, bibili dapat kami ng ano, ng Zara. Siya pala.
Mm-mm.
Tangina. Siya pala. Bobo ka. <laughs> Wala Zara dito.
Wala nga.
Oh, meron na sila ng, ano ba to? Look? Make-up.
Pero tignan mo, parang ako student.
Student.
Yes! Di ba?
O, tas hindi ka pasado. Tas ikikiss mo yung drop.
Pare naman. Lahat na lang bobo ko sana.
Yes. Alam mo, kailangan mo maging character yon.
Kailan ba?
Diyan kaya yaman sa maging bobo mo.
Pwede ba? Pwede ba konti lang yung talino?
Pagpun pagpunta natin ng Dubai, mag-video ka, sabihin mo.
Oh.
Sabi nila, wala, mararating yung pagiging bobo ko. Look, I'm Dubai.
I'm Dubai now. Ganon?
<laughs> Oh, you? Nowhere.
<laughs> Pare naman eh.
Oh, bakit?
Tayo sa Bershka, halika na. Baka may...
Ah, tingin lang. Titingin, tas hindi bibilin. Isusuka, tas hindi bibilin.
Ito naman eh.
Ugali mo eh. Okay na, ugali ko rin yan.
Bibili lang ako sa...
Ano pang?
Isa lang, ganon.
Isa lang. Isang daan, tang ina. <laughs> Kilala kita.
Wala na akong damit.
Pero ba?
Wala na akong damit, pre.
Wala kang damit? O, ayaw mo maglaba.
<laughs> Ganda sa Bershka.
Ulul mo. Ito na kami sa favorite spot namin dito.
Yes.
Bershka. Diyos ko, kung alam nyo lang, every week nandito kami sa Bershka. <laughs> Tangina. Parang hindi naman nagbabago yung damit namin. Ayun na si Tanga, namimili na siya. Habang ako ito, top lang ang napipili. Ang ina, ano hinawakan niya? Putang inang yan. <laughs> Hirap pala. Hirap alamin. Okay, dahil di ko makita kung ano yung nahawakan niya, kung ano na lang ilagay niya sa cart, yun yung babayaran ko. Oh my God. Let's go. Ayan na, may napili na siya. Ang ina, ang daming kukunin ng hayop. Huwag naman sana madami. <laughs> Kinakabahan na ako. Oh my God. Baka maging isang bulto na naman si Tanga. Dami mo naman bibilin.
Oo, man talaga.
Hey, kukunin mo na ba yung cup na yan?
Oo, bakit?
Kakap din. Ayoko magmukha tayong dancer.
Ay! <laughs> Pare!
Parang tanga.
Ako na lang bibili.
Bitawan mo na yan.
Ay. Sige, iramin ko na lang.
Parang, tang ina mo. Patingin niya.
Ah.
Bakit?
Diyos ko, crop top ay six hundred.
Oh. Bakit?
one thousand. T-shirt lang yan, pre. May dadaan na, ano, gagi ka.
Mura lang naman ah.
Pre, t-shirt lang yan, two thousand, gagi ka. May pera ka ba?
Meron.
O, di sana all. Tangina.
<laughs>
Hayop na eh. At pala, binigyan ko na lang siya tig two thousand na gift. Dito magandang challenge. Bibili ka ng sapatos?
Oo, bakit?
Wala, question lang.
Para mapalitan ng iba. Ayoko kasi nung ano eh, nung maraming beses sinusuot.
Ang dami mong pera.
<laughs> Bakit?
Tang ina mo. Ayaw mo na ilang beses sinusuot?
Mm, gusto ko ano, pag uh, suot na.
Ah, kaya ganyan ka sa lalaki, no?
Pare, ibahin mo ako naman sa ano.
Oh, bakit? Oo, wow!
Ibahin mo naman ako.
Gusto ko lang. Eh, charot.
<laughs>
Joke lang yun. Tang ina, it's a prank. <laughs>
Pare, kasi puro kasi puti yung sapatos ko. Para maiba naman, oh. Tingnan mo.
Para maiba.
Oo.
Laki ng difference, ah.
<laughs>
Hindi na siya white. Light gray.
At least may gray, oh. Di ba? Hindi siya pure puti kasi madalas puti yung ano ko eh.
Pero may tindahan kita kung brown, black, red, blue.
<laughs> Ganun talaga, pre.
Natalo pa rin yung gray ng white, eh.
<laughs> Teka lang, maliit.
Gastos mo, tang ina mo ka.
Pare, minsan lang to. Bakit ba?
Minsan lang, pero masasapo kita sa minsan mo.
Hayaan mo na. Bakit?
Wala lang. Ang gastos mo, yung gagi. Kaya wala kang ipon, ikaka-deserve mo.
Deserve ko naman to. Ano ka ba?
Putang ina, deserve yung ten times a day.
<laughs> Pare, malala.
<laughs> ten times a day na deserve, gago.
Hindi kasya sa akin.
Fuck you. Ano shoebox?
Wala.
Parang isda ah.
Plastic nga eh. Pa
Kagaya mo, parang ikaw. <laughs> Plastic.
Pare naman eh.
<laughs> Konti na lang din pasensya ko sa'yo.
Bakit ba?
Mm, true, promise.
Deserve ko naman to eh.
O, lolo mo deserve. Deserve mo rin mabatukan. Tara.
Yung siya ko.
Ay, dito ba open? Ah, sorry.
Bakit?
Uh,
Ano ko to?
Tumingin dun. Okay na yan. Huwag ka na maghanap.
Kasi parang hindi ko siya nakita oh.
Nasa counter ka na. Hindi, doon ka na tumingin sa counter. Ayan, dyan ka lang. Ayan.
Ay, parang cute to oh.
Oo, mas kita ko dyan. Sabi na ako.
Kinakabahan ako sa presyo.
Kano agad? Diyos ko, isang item pala.
Isang, isang item pa lang yun.
Ang galing.
<laughs>
<laughs> Tangina. Para naman di ka sanay.
Naman eh.
Oo.
Deserve ko to. Kasi sabi ko nga sa'yo, oh, one week pa oh. Baka mag one month celebration pa ako.
One month.
Mm. <laughs> Bakit?
Ikaw na lang mag-isa ng tanga.
Pare naman eh.
Hindi, walang natutuwa sa one month celebration.
Ay, minsan lang ako magmasaya. Support mo naman.
Wala akong pakialam sa kasiyahan mo.
Size thirty-eight, ma'am.
Yes po.
thirty-eight? Ang laki naman ng paa mo.
Hindi, maliit yung thirty-seven nila.
thirty-five lang ako.
<laughs> Small size.
<laughs> Parang ano, parang walang paa, no?
Ay, six, ano?
Magkano?
six, eight.
six eight five.
Additional two pesos na lang.
Sige po, walang problema.
Ako na magbabayad.
Ay, pare.
Eh. Ako na.
Seryoso ba?
Ah, happy birthday.
Ah, totoo ba yan?
Ah, natutunan mo kay ano mo.
Bakit? Hala! Hala, pare, thank you.
Yung maliit na bagay.
Dapat pala dinagdagan ko kung alam ko lang eh.
Tangin mo kaya hindi ko sinabi sa'yo.
<laughs> Pare na, sasabihin mo naman sa akin. Oh, seven thousand. Sayang, dapat fifteen thousand sana, pare. Dapat, kung alam ko lang talaga. <laughs> Thank you. <laughs> Pare naman.
Hindi na ako bayaran.
Oh. Thank you so much po. Thank you so much. Thank you. Ang sarap. <laughs> Pare, ba't parang di ka naman happy? Pare naman eh.
Tara na, putang ina.
<laughs>
Tang ina, nakakaisandaan na ako sa inyo ni Yayoy. Bobo ka?
Yes, pare, gusto ko ng pabango.
Sige, bili ka. Tang ina mo. Oh, lol.
Pare!
Oh, lol. Doko, alam mo na libre ko, pero doko uto-uto. Alam mo na eh, di ba? So, tapos na yung challenge.
Sagarin na natin yan. Nandito na tayo sa muli.
Oh, lol. Kahilig mo sumagad. <laughs>
<laughs> Pare naman.
Ay. Narinig niya ata. Ay, sagad. <laughs> Nag-iisip ako.
Bakit?
Ang tawag sa style na to?
Hindi ko rin alam eh, pero parang pambit siya.
Pambit siya?
Oo.
Oh, okay.
Bakit? Ano naisip mo na naman?
Palambo. Putang ngiti-ngiti, oh. Kala niya siguro babayaran ko. Tang ina niya. Kala, hayop. Nalaman lang na bibilin ko ang putay kung ano na kinukuha. Ang dami na naman niyang kinuha. Asa ka. Nakangiti pa rin ang putang ina. Parang tanga. <laughs> Gago. <laughs> Tang ina mo, wala lalapit sa'yo. Kala niya siguro lalapitan ko siya. Kala niya lalapitan ko siya. <laughs> Tapos seven K na siya. Ang daming kinuha ng gago. Hindi kita lalapitan dyan. Bayad ka dyan mag-isa. Nakangiti pa.
Pre. Okay na. Bayaran ko na. Oh, sukli mo.
Um, ay, putang!
Bakit?
Binili, akin to?
<laughs> Di ba? Oo. Pero tabi mo sa akin kanina. <laughs>
Ito ba?
Oo. <laughs> Sukli mo yan, pre.
Tang ina mo, nakalimutan ko. Gago ka.
Tara, nabayaran mo na, pre. Bayaran mo na yan.
Ano nito?
Oo.
Gago.
Tang, ano, kaya pala di mo ko tinatawag, gago ka.
Di ba nakikita tumatawa ko doon kanina?
Tumatawa ko, bumalik ko. Normal mo naman kasi ganyan. Ano mo?
Ang ganda nito.
Ganda nga.
Gusto ko nito.
Eh, bumili ka ng sapatos ah.
Kaya nga, nakabila na ako sa kabila eh.
Magkano po yun? Sorry. No, no, no. Ito, ito, ito. Bibilin ko para sa akin. Meron kayo size na ano. Inggitin lang kita.
Pare!
<laughs> Inggitin ko lang siya. Baka mo hayop ka. Bilhin. Size thirty. Diba?
Eh, bibili niya para sa akin.
thirty-five. Para hindi kasya sa kanya.
Ah, thirty-five po ma'am.
<laughs> Pa?
Yung pinakamaliit po kasi namin ma'am, thirty-six.
Ano ba?
thirty-six.
Wala po kami thirty-six point five.
Sa black ganon din.
Opo ma'am. Halos lahat po.
Ayun lang. Haha, maliit ang paa mo.
Okay lang, hindi kasya sa kanya yun. Bilhin natin.
Pare! Ang ganda!
Gusto mo rin ito?
Hala, ba't di tayo pumunta dito?
Bibilin ko rin ito para inggitin.
Pare naman eh. Ang ganda rin ng cup nila, oh.
Teka lang. Teka lang, thirty-six. Try ko muna itong ano. Apo. Ano ba gusto mo?
Sana.
Bibilin ko para sa sarili ko. Tangina mo. Gago ka.
Pare naman eh. Nakakainis!
Fuck you.
<laughs> Tayo na mo. Monyo ka.
Ginamit ko yung pera ko kanina, di ko alam.
<laughs> At kasi...
It is revenge.
<laughs>
Kina mo ba?
Pare! Bilhin mo ako nun. Sige na.
Sabihin mo, please.
<laughs>
Sabihin mo, please, bilhin mo ako nun.
Please, pare.
Ha?
Please?
Ah.
Bili mo ako nun.
<laughs> No.
<laughs> Pare! <laughs> Ah, ang ganda nun, pre.
Oh. Ganda, no? Ay, kasi bumili ka sa Bershka.
Oo. Eh, kasi, favorite natin yun eh.
Eh, kasi, ah, ba't ka bumili sa H and M na hindi mo ginagamit yung pera mo? <laughs> Tingnan mo, hindi ko dapat bibilin yun dahil gusto ko tang inggitin bibilin.
Sana hindi kasya sa'yo. Sana hindi.
Konti lang yung difference. Huwag kang, gusto your fucking head.
Hindi kasya. Hindi kasya.
Pag di kasya, lahat ng gusto mong damit dito, bibilin ko para sa akin.
Wala magkakasya sa'yo dahil maliit kang tao.
Pasok ng kwarto ko, ah.
<laughs> Pre, ang ganda! Sana hindi kasya.
Mas maganda ako sa'yo. <laughs>
Pare! Sana hindi kasya.
Yan, please.
Ganda!
Ganda, no? Bagay sa akin.
Bagay din sa akin yan, pre.
Ay! Kasya! Sakto lang.
Mm.
Actually, malaki. Pero bibilin ko para mainggit si Joanna. Isa nito.
Pare.
<laughs>
Ah.
Happy birthday!
Dapat sa akin yun eh.
<laughs> Tama ka?
Paano kung mahiram yan? Ang liit ng paa mo.
Yan yung point. Kaya pinalitin ko pa. Dapat nga thirty-seven para ano, medyo malaki, maganda tingnan.
Kuya, dapat sinabi mo wala kayo size niya. Dapat thirty-seven.
Basta po nito. Ano ba gusto mo? Bilis, bibilin ko.
No. Ayoko na. <laughs> Iinggitin mo lang ako.
Ina mo kasi gago ka, no?
Pare.
Hello! <laughs>
Sino? Paano kung mahiram sa'yo yun? Ang liit ng paa mo.
Yun nga yung point. Wala kang karapatang hiramin kasi maliit.
Ang liit nun. Paano yun?
Oh, di magpalit ka ng paa, bobo.
Paano?
Putulin mo daliri. True, maganda nga. I deserve it. Happy birthday! <laughs>
<laughs> Ang ganda ko dyan eh.
Eh. Ha?
Stop.
Ano? Swap? Swap sa buhay mo, tang ina ka. <laughs> Gago. Da, swerte mo naman.
Magkano po, miss?
seven thousand three hundred forty.
Sayang naman. Dapat yun. seven thousand.
Kano nagastos mo kanina? Bakit six K lang to? Gago ka talaga. Baka may bench lifestyle Wait lang, six lang.
Pare.
Hala, barya na lang to. Barya na lang.
Hey, naubos kay cash mo?
Pwede bang i-ano ko na lang yung iba? E G Cash?
<laughs> Naubos yung cash.
Ginastos mo kanina.
<laughs> Ba't kasi pinahawak mo sa akin?
Kasi ginastos mo.
Pare, paano ko mahiram yung sapatos? Yun yung iniisip ko ngayon. Paano kaya yun? Ganda.
Bili ka. Deserve mo yan.
Pare, mas deserve ko kung ikaw yung magre-regalo sa akin.
Deserve ko kung wala ka dyan.
Pare.
Send ko na lang po. <laughs> Scan na lang.
<laughs>
Magkano na? Ah, uh, one.
Kainis ka. Pare. Sapatos lang hindi ko mahiram talaga sa'yo eh, no? <laughs>
Pati damit.
Ah, pare na.
<laughs> Dati small ka ngayon, medium na.
Minsan,
Medium malaki.
minsan, <laughs> minsan nagkakasya sa akin eh.
<laughs> Ha? Pag pinilit, kaya nga parang caterpillar.
<laughs> Pare.
<laughs> Mo.
Ayoko.
Patingin lang.
Pangit to.
Malay mo may twist.
Ano? Ay, hindi kasya sa akin.
Patingin lang.
Papalitan natin.
Tingnan lang natin.
Tignan mo naman kasi. Kala ko cute na to eh. Oh.
Ay, oo nga, no. Wala ka shoebox. <laughs>
Ah!
Akala ka shoebox. <laughs> Ito ka.
Oo, pre. Pare, hindi ko naman mahihiram kasi yun. Ang liit ng paa mo.
Basta naman sabi, kahit kasya sa'yo, hindi ko papahiram sa'yo. Hayop ka.
Pare, lahat na nahiram ko sa'yo.
Inutakan mo ko!
Kasalanan ko bang ano, pinatabi mo sa akin yung pera?
Kasala... Ano?
Kasalanan ko ba na napatabi mo sa akin yung pera mo?
Oh, oh, wow!
Oh.
Sorry, ah.
Pare.
Sorry. Tinabi, ibig sabihin, hindi gagastusin. O, tingnan mo. O, di sino nalugi? Gago ka.
Hmm, Oh, yun na tayo.
Ay, ang cute. Parang dati medium ka lang. Ay, medyo malaki na.
<laughs> Pare!
<laughs> Mukhang happy ka. Bakit ka happy?
Siyempre, binili mo ako ng mga damit.
Eh, hindi yun.
Ano?
Lalaki dahil ano.
Pare, hindi ah.
Ah! Talaga.
Loyal.
<laughs> Oo, loyal kanino.
<laughs>
Ay, gagi ka! Ang ina mo. Meron ka pa din sinasabi sa akin, ah.
Ano?
Anyway.
Pare!
Thank you for watching me more.
Yes, thank you so much, pare. Bye!
Mm. And I hope you like it. Oh my God, talagang tinapay.
Okay lang. Pare!
Puto ka. <laughs>
<laughs> Paniwala sa'yo.
Thank you for watching and I hope you like it. Mwah!
Madiskarte na Pinay, ibang klase.
Huh?
Madiskarte na Pinay, ibang